Hello, hello. Dito tayo sa Smurf Village. Ito nyo yan, sa likod ko yung mga bahay nila, oh, di ba? Yan, mga palaruan. Yan. Yan. Mga studio ni Smurf. Okay. <laughs> Nakapasok tayo sa kaharian ni Smurf. Yan, di ko alam kung kami ang lumiit o talagang malalaki lang yung bahay <laughs> nila. Yan, oh. Di ba? Oh. Ang galing. <laughs> Bahay ni Smurf. Yan. See? Yan. Yan yung bahay niya. Picture tayo. Okay. Yan. Yan yung bahay ni Smurf. Yan yung kanyang palaruan. Oh. Sa- Yun nga lang, bakit wala sila Smurf? <laughs> Sa Miracle Garden, nandun sila eh. Dito naman, <laughs> yung mga tao dito naman is wala sila. Puro ano, puro mga bahay. Okay, yan po ang bahay ni Papa Smurf. Ni Mama Smurf. Yan. Okay, doon naman tayo. Yan naman yung kape-cafeteria niya, oh. Yan yung bahay ni Smurf. Papa Smurf. Yan. Kaya naman tayo, ya. Ito yung cafeteria ni Papa Smurf. Yan. So, actually, yun, kumain kanina. So, okay naman. So, go on lang yan. Yan, yung mga ano. Tsaka ito yung palaruan ni Smurf. Malaki siya. Yan, oh. Okay. Matakot din. Okay. So, muli, shalom, shalom. Bye for now.